Naaresto kaninang pasado alauna ng madaling araw ng mga otoridad ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group sa NAIA Terminal 3 ang mag-inang Singaporean na pasahero ng Qatar Airways Flight QR 928 mula Doha, Qatar matapos na makita ng custom personnel sa X-ray machine ang mga ipinagbabawal na droga luggage ng mga sospek. Nakilala ang mag-inang sospek na sina Siti Aishah Binte Awang, Singaporean national, 63 years old, si Nur Alaviyah Binti Hanaffe, passengers at Singaporean national, 39 years old. Nang kumpiska sa mag-ina ang isang green luggage na naglalaman ng apat na tin can at dalawang cylindrical container na naglalaman ng 341 piraso ng pellets na naglalaman naman ito ng hinihinalang cocaine. Nakumpiska rin ang isang duffel bag na naglalaman ng dalawang tin can at tatlong cylindrical container na naglalaman ng 223 piraso ng pellets na may laman sa loob na hinihinalang cocaine. Ang lahat ng nakumpiska ay mahigit sa 14,360 na gramo na hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng 76,108,000 pesos. Itinanggi naman ng mag-ina ang naturang bagahe na naglalaman ng droga na ani hindi nila alam na may laman na droga ang kanilang bagahe. Napag-alaman din na galing Dubai ang mag-ina bago pumunta ng Doha, Qatar at nagtungo dito sa Pilipinas. Naharap naman ang mag-inang Singaporean national sa paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.